Papa, may pa-challenge ako sa'yo pa. One move lang. One lang, one lang move lang. One lang, one lang ang sagot.
Awan pa rin ang sagot. Isa lang.
Hmm, mali.
Hindi pa rin ah. Ah.
Hmm.
O sige. Hindi ko masagot kasi ma, parang mahirap ah. Mahirap yung challenge mo sa akin. Hmm. Ikaw ang sumagot. Pag yan ay nasagot mo, bibigyan kita ng baon. Tatlong daan. Totoo yan ha. Baka ako'y niloloko mo lang dyan sa challenge mo na yan. Pag yan ay nasagot mo ha.
Hmm. Oh. Six minus five equal one. Hmm.
Oo nga ano?
Oh. May three hundred na ako.
Naisa na naman ako nito.